Sa mundo ng dating at attraction, maraming lalaki ang naniniwala na kapag hindi ka pogi, talo ka na agad. Pero ang totoo, hindi lang looks ang basehan ng attraction ng babae. May mga ugali at traits na mas malakas pa sa porma, at yun ang nagseseparate sa lalaking ordinaryo sa lalaking hindi niya makalimutan. Kapag alam mo ang mga traits na to, kahit hindi ka gwapo, kaya mong maging magnetic at commanding sa mata ng babae. Ako nga pala si Zaimer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers, kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Dahil sa inyo, mas ganado akong maglabas ng mga psychological hacks at tips para mas maintindihan mo kung paano gumagana ang attraction at paano mo mapapataas ang value mo sa kahit anong sitwasyon. Ang totoo, may mga qualities na mas malakas pa sa pogi points. Traits na kapag dala mo, nagmumukha kang mataas ang value at hindi basta-basta. Ito yung mga ugali na nagbibigay ng tahimik na confidence at dominance sa presence mo. Yung tipong hindi mo kailangan magsalita ng marami pero ramdam niya ang aura mo. At sa video na to, pag-uusapan natin ang limang traits na nakakaakit sa babae kahit hindi ka pogi. Siguraduhin mong tapusin ang video na to kasi bawat trait na ibabahagi ko ay tested at psychological. Hindi basta opinion lang. Kung ready ka nang i-level up ang presence mo at maging lalaking hindi basta-basta nakokontrol o nalalamangan, simulan na natin. Trait number one, confidence na hindi overacting. Isa sa pinakamakapangyarihang trait na nakaka-attract sa babae ay genuine confidence. Hindi yung confidence na sobra na halos nagiging arrogance o yung tipong pinipilit mong ipakita sa pamamagitan ng loud na behavior, over-explaining o bragging. Ang totoong confidence ay tahimik, controlled at natural. Ito ang klase ng aura na kahit simpleng presence mo lang, nararamdaman na agad ng babae. Psychologically, ang babae ay instinctively drawn sa lalaking may stable energy. Ibig sabihin, kahit hindi ka gwapo, kapag ramdam niya na hindi ka madaling maapektuhan ng mood niya, hindi ka madaling ma-pressure, at alam mong may control ka sa sarili mo, natural siyang naa-attract sa'yo. Ito rin ang nagpapakita ng emotional security. Kapag confident ka sa sarili mo, hindi mo kailangan ng validation o approval sa bawat maliit na bagay. At yun ang energy na nagpapakita sa babae na ikaw ay may value. Karamihan ng lalaki, lalo na yung hindi pogi, nakikita nila ang confidence bilang isang facade na kailangan ipakita. Pero dito sila nagkakamali. Kapag pinilit mo ang confidence, nagmumukha kang desperate o insecure. Ang tunay na lalaki, Marunong mag-exude ng presence sa pamamagitan ng body language, tono ng boses, at eye contact, hindi sa pamamagitan ng pagsisigaw o labis na pagpapakita ng ego. Isa pang tip, ang confidence ay hindi lang sa panlabas na kilos kundi pati sa mindset. Kapag alam mong may value ka kahit hindi ka model type, mas natural mong ipapakita ito. Hindi mo kailangang magpanggap. Ang babae, subconscious niyang nararamdaman ang authenticity na to at mas nagiging attracted siya sa lalaki na hindi nagmumukhang insecure sa status o appearance niya. Kaya kung gusto mong mag-stand out kahit hindi ka pogi, simulan mo sa confidence. Hindi mo kailangan magbago ng buong personality mo. Kailangan mo lang intindihin at i-master ang energy mo. Kapag ramdam ng babae na confident ka, magiging magnetic ka. Kahit hindi ka traditionally gwapo, magiging memorable ka sa kanya. Trait number two, humor at kakayahang magpatawa. Isa sa mga pinaka-effective na paraan para maging attractive sa babae, kahit hindi ka gwapo, ay ang sense of humor. Hindi mo kailangang maging stand-up comedian o laging may joke sa bibig. Ang importante, marunong kang gamitin ang humor para magpakita ng confidence, intelligence at comfort sa paligid niya. Kapag kaya mong patawanin ang babae at magdala ng lightness sa mood, nagkakaroon ka ng aura ng pagiging enjoyable at memorable. Psychologically, ang humor ay nagtitrigger ng dopamine sa utak ng babae. Ibig sabihin, habang tumatawa siya sa presence mo, natural na nagkakaroon ng positive association sa'yo. Kapag paulit-ulit siyang naa-associate sa good vibes at laughter kasama ka, mas tumitibay ang attraction. Kaya kahit hindi ka traditionally pogi, may malakas kang edge kung kaya mong i-harness ang power ng humor. Isa pang advantage ng humor ay ipinapakita nito na relaxed at emotionally resilient ka. Kapag marunong kang tumawa at hindi laging seryoso o stressed, nakikita ng babae na kaya mong handle ang pressure o awkward moments. Ipinapakita rin nito na hindi ka insecure. Hindi mo kailangang maging perfectionist o overly sensitive sa opinion niya para maging comfortable ang interaction. Pero tandaan, ang tamang humor ay hindi atakihin o i-insult ang babae. Hindi ito tungkol sa sarcasm na nakakasakit o pagbibiro sa expense niya. Ang goal ay mag-create ng light, safe, at enjoyable vibe. Kapag alam mong may timing at boundaries sa pagpapatawa, mas lalong na-appreciate ka ng babae. Ang sense of humor ay isa ring tool para maipakita ang intelligence at social awareness. Kapag witty ka, hindi lang siya natatawa. Nakikita rin niya na may sharp mind ka at mabilis ang reaction. At ang kombinasyon ng confidence, wit, at humor ay nagre-resulta sa isang lalaki na magnetic kahit hindi gwapo. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi basta makalimutan ng babae, simulan mo sa pagpapalakas ng humor at kakayahang magpatawa.
Sa tamang timing, tone, at context, ito ang trait na magbibigay sa'yo ng presence na memorable at irresistible, kahit walang model looks. Trait number three, emotional stability at control sa sarili. Isa sa pinaka-powerful na traits na nakaka-attract sa babae, kahit hindi ka gwapo, ay ang emotional stability. Ibig sabihin, marunong kang mag-control ng sarili mong emosyon sa kahit anong sitwasyon. Hindi ka madaling ma-pressure, hindi ka agad na stress o nagagalit sa maliliit na bagay, at kaya mong manatiling composed kahit sa tensioned o awkward na moments. Kapag ramdam ng babae na hindi mo basta-basta pinapayagan ang mood niya o ang external situation na magpatumba sa'yo, natural siyang na-attract sa presence mo. Psychologically, ang babae ay instinctively drawn sa lalaki na may predictable at secure energy. Kapag marunong kang i-handle ang sarili mo, nagkakaroon siya ng sense of safety sa paligid mo. Hindi niya kailangan mag-alala kung biglang magbabago ang mood mo o kung magiging overreactive ka sa minor conflicts. At sa subconscious level, nararamdaman niya na kaya mong maging anchor sa kahit anong sitwasyon, kaya mas lalong nagiging dependable ka sa mata niya. Ang emotional stability ay hindi nangangahulugang walang emosyon. Ang ibig sabihin nito, marunong kang mag-express ng emosyon sa tamang paraan at sa tamang oras. Hindi ka nagiging desperate para mapansin o mahalin. Hindi ka nagiging manipulative sa pamamagitan ng guilt tripping o oversensitivity. At hindi mo ginagamit ang emosyon mo bilang leverage para makuha ang gusto mo. Ang ganitong energy ay nagpapakita ng maturity at self-respect, at ito ay traits na hindi basta-basta nakukuha sa looks. Bukod dito, ang control sa sarili ay nagpapakita rin ng discipline at inner strength. Kapag kaya mong i-manage ang sarili mo, mas malinaw sa babae na may backbone ka at hindi basta-basta mapapahiya o mahuhulog sa pressure. At sa mundo ng attraction, ang lalaking may backbone at may emotional resilience ay may natural edge kahit hindi siya traditionally gwapo. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi basta nakokontrol o nai-stress ng babae, simulan mo sa pagpapalakas ng emotional stability at control sa sarili. So ang trait na nagbibigay ng aura ng pagiging composed, reliable at mataas ang value. Sa presence mo lang, mararamdaman ng babae na ikaw ay isang lalaking may dignity, may confidence, at may sariling mundo. At yan ang klase ng lalaki na hindi madaling makalimutan. Trait number four, independence at may sariling mundo. Isa sa mga pinaka-attractive na traits na hindi nakadepende sa looks ay ang independence. Ang ibig sabihin nito ay may sarili kang buhay, goals at hobbies na hindi nakasentro sa babae. Hindi ka laging available, hindi ka palaging nag adjust, at hindi ka nakadepende sa approval or attention niya para maging okay ang araw mo. Kapag ramdam ng babae na may sariling mundo ka at hindi siya sentro ng universe mo, natural siyang na-attract. Psychologically, Ang babae ay drawn sa lalaking may perceived value. Kapag nakikita niya na may purpose at direction ka sa sarili mong buhay, nakikita niya rin na hindi siya kailangang mag-effort para buuin ka emotionally. Ang independence ay nagpapakita ng strength, confidence at self-reliance, ng mga qualities na instinctively nakaka-attract sa kanya. Ang lalaki na laging nakadepende o desperado, kahit gwapo, nagkakaroon ng negative signal, low value at neediness. Ang tunay na independent na lalaki, hindi ibig sabihin na cold o detached siya. Marunong siyang mag-invest sa relasyon o interaction, pero may boundaries. Marunong siyang maglaan ng oras sa sarili niyang goals at growth, kaya ang bawat moment na kasama siya ay special at memorable. Hindi siya predictable sa paraan na laging nandyan, kaya ang babae ay nagiging curious at nag-a-adjust sa kanya. At yun ang nagbibigay excitement at challenge sa laro ng attraction. Bukod dito, ang independence ay nagpapakita rin ng discipline at maturity. Kapag may sariling mundo ka at priorities, natural na nakikita ng babae na may backbone ka at hindi basta-basta maapektuhan ng mood o drama niya. Ipinapakita rin nito na may value ka sa sarili mo, kaya mas nagiging attractive sa kanya ang presence mo. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi madaling kalimutan, simulan mo sa pagpapalakas ng independence at sariling mundo. Ang lalaki na may sarili niyang buhay at purpose ay nagiging magnetic kahit hindi gwapo. Kasi sa subconscious level, nakikita ng babae na siya ay safe, respected, at emotionally secure sa paligid mo. Sa mundo ng attraction, ang lalaking may independence at sariling identity ang tipong hindi basta nabibigyang pressure o nasasayang ang effort, at yun ang tunay na prize sa mata ng babae. Trait number five, charisma at presence na ramdam agad. Ang huling trait na nakaka-attract sa babae kahit hindi ka pogi ay ang charisma at presence. Ito ang klase ng energy na kahit wala kang perfect looks, kahit simple lang ang itsura mo, ramdam agad ng babae na may presence ka sa room o sa conversation. Hindi ito tungkol sa kung gaano ka ka-loud o ka-dominant sa physical space. Ito ay tungkol sa aura, confidence, at paano mo ipapakita sa subtle ways na may value ka. Psychologically, ang charisma ay nagtataglay ng kombinasyon ng confidence, social intelligence at energy management. Kapag marunong kang magdala ng sarili mo sa paligid, alam mo kung paano makipag-interact at hindi ka basta-basta na overwhelm, nagkakaroon ka ng natural attraction sa babae. Kahit sa simpleng gestures, eye contact o tone ng boses, ramdam niya na ikaw ay lalaking may backbone at presence. Ito rin ang dahilan kung bakit ang ibang lalaki, kahit hindi gwapo, ay palaging naaalala at pinapansin. Bukod sa natural aura, Ang charisma ay pinapalakas rin ng mindset at body language. Ang lalaking may charisma ay hindi needy, hindi desperate, at hindi laging nakatingin sa babae para sa validation. Alam niya ang timing sa jokes, sa conversation, yung sa light teasing, kaya nakakabuo siya ng magnetic dynamic. Ang babae, subconscious niyang nararamdaman na siya ay nai-respect, na ang energy mo ay controlled, at yun ang nagtitrigger ng attraction. Isa pang factor ay authenticity. Ang charisma na hindi natural o pilit ay madali ring mababasa. Ang tunay na charismatic na lalaki ay totoo sa sarili, hindi nagpapanggap, at hindi sinusubukang maging iba para makuha ang attention. Kapag ramdam ng babae ang authenticity mo, mas tumitibay ang connection at respect niya sa'yo. Kaya kung gusto mong maging lalaking hindi madaling makalimutan, simulan mo sa pagpapalakas ng charisma at presence. Ang kombinasyon ng confidence, emotional control, independence, humor, at charisma ay gumagawa ng lalaking magnetic kahit walang traditional looks. Sa bawat interaction, ramdam niya na ikaw ay lalaking may dignity, backbone, value, at yun ang klase ng lalaki na natural na naa-attract at nire-respect ng babae. Sa dulo, hindi mo kailangan maging gwapo para maging lalaking irresistible sa babae. Ang limang traits na pinag-usapan natin: confidence na hindi overacting, humor, at kakayahang magpatawa, emotional stability at control sa sarili, independence at sariling mundo, at charisma at presence na ramdam agad ay hindi lang simpleng tips. Ito ay principles na magtatakda ng value mo, respeto, at attraction mo sa kahit anong babae. Ang babae ay natural na naa-attract sa lalaking may backbone, may sariling identity, at marunong mag-handle ng sarili niyang energy. Hindi sa dami ng effort o sa hitsura mo nakabase ang attraction. Sa halip, sa presence, aura, at energy na dala mo sa bawat interaction. Kapag dala mo ang mga traits na ito, kahit hindi ka traditionally pogi, magiging memorable ka at hindi madaling makalimutan. Kung gusto mong mas marami pang psychological hacks at tips para i-level up ang presence mo sa babae, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel, at i-hit ang notification bell para updated ka sa lahat ng bagong content. I-comment mo rin sa baba kung alin sa limang traits na ito ang pinaka nakarelate ka o kung may karanasan ka na gusto mong i-share. Tandaan, ang tunay na attraction ay hindi tungkol sa perfection or pogi points. Ito ay tungkol sa awareness sa sarili mo, mastery ng energy mo, at kung paano ka nagpe-present sa babae. Kapag dala mo ito consistently, natural na naa-attract ka, respected ka, at appreciated ka. Sa mundo ng babae, ang lalaking may dignity, backbone, at presence ang tunay na prize.